Magandang araw sa iyo. Ngayon, pag-usapan natin ang ilang ideya mula sa isang kabanata na parang hinahamon yung karaniwan nating pagtingin sa Great Commission, yung dakilang tagubilin.
Oo.
Kasi madalas pag sinabing Great Commission, parang numero agad, bilang, di ba? Stats.
Tama, tama. Yun agad naiisip.
Pero ito kasing pinapahiwatig dito, baka may mas malalim pa doon.
Oo nga. Ang tinitingnan natin dito ay paano ba ito makikita hindi lang bilang, alam mo na, utos o listahan ng gagawin, kundi bilang isang simponiya ng pagsamba. Isang paglalakbay ng puso, kumbaga, na humahantong sa tunay na pagsamba at eto mahalaga ha, pagbabagong buhay sa komunidad.
Simponiya ng pagsamba. Interesting.
Sinasabi nga rito na mas tungkol ito sa transformasyon, hindi lang transaksyon. Malalim na pagbabago.
Eksakto. So, ito yung misyon natin sa pag-usap na to. Ang silipin natin yung mas malalim na kahulugan at paano ba to maisa sa buhay? Yung higit pa sa pagbibilang lang.
Okay, game.
Sige, simulan natin itong paghimay. Kasi, di ba karaniwan, sinusukat yung tagumpay sa misyon sa dami. Ilan yung naabot, ilan yung sumali.
Oo, yun yung metrics, no?
Pero ang binabanggit dito, ang tunay na puso ang misyon at oportunidad ay yung paghubog eh. Paghubog ng mga panghabang buhay na disipulo.
Ah, yun. Panghabang buhay.
Mga tao na yung buhay mismo nila parang nagiging awit ng pagsamba. Yung tipong nakakahawa at nagpapabago sa paligid.
Parang magandang analogy yung sa orkestra, no? Na imbes na bilangin mo lang yung mga violinista o trompetista, pinakikinggan mo yung musical mismo, yung harmony, yung ganda ng buong tunog.
Oo. Gets ko. Ganda nun.
At mahalaga yan kasi may panganib talaga kapag puro numero lang ang tinitingnan. Pwedeng, alam mo yun, maging mababaw lang yung pagtugon.
Oo nga, parang checkbox lang.
Tama. Ang diin dito ay nasa malalim na personal na pagbabago. At eto pa, pinagniningas daw to mismo ng espiritu, parang sinasabi sa Gawa 1:8.
Ah, yung sa banal na espiritu?
Oo, eto raw yung nagbubunga ng tunay na pagsamba at saka yung may epekto talaga sa community. Hindi siya checklist, balisang buhay na sumasalamin sa Diyos.
Nagiging tanong tuloy, ba't kaya mas madali para sa atin madalas na mag-focus sa mga numero, no?
Siguro kasi mas madaling sukatin?
Mas konkreto?
Pwede, pwede. Nakapansin-pansin din dito yung sinasabi sa Mateo 28:18, ang lahat ng otoridad sa langit at sa lupa ay ibinigay na sa akin.
Ah, yung authority ni Kristo.
O, parang sinasabi rito hindi lang pala ito basta utos na bigay lang. Nakatungtong pala ito sa mismong tagumpay at kapangyarihan ni Kristo.
Yun.
Ito raw yung pundasyon, yung nagbibigay bigat at lakas doon sa tagubilin, hindi galing sa sariling kakayahan lang natin.
At ang ganda ng connection niyan dun sa pangako sa Gawa 1:8, di ba? Yung kapangyarihan mula sa banal na espiritu para maging mga saksi.
Oo nga, konektado pala talaga.
Ibig sabihin, yung pagtupad sa misyon, actually hindi pala nakasalalay lang sa galing natin o sa diskarte natin.
Hindi human effort lang.
Oo, ito'y gawaing pinapagana mismo ng Diyos. At ito rin daw yung nagbibigay ng kakayahan para makipag-ugnayan sa iba't ibang kultura ng may tunay na pag-unawa at pagmamahal. Hindi lang basta lipat ng informasyon.
So ang tanong ngayon, paano ito nagiging parang musika sa pang-araw-araw natin? Paano maisasabuhay itong konsepto ng simponya?
Practical application, kumbaga.
Oo. May ilang practical na mungkahi dito. Una, yung personal na pagsamba. Hindi lang yung linggo sa simbahan, kundi araw-araw.
Daily rhythm.
Kahit simpleng pasasalamat lang paggising o pagmumuni-muni sandali sa gitna ng, alam mo na, abalang araw.
Pangalawa, yung sinasabi ditong pakikisangkot sa komunidad.
Ah, community engagement.
Oo, hindi lang yung pamimigay ng relief goods paminsan-minsan, no? Kundi yung pagbuo talaga ng tunay na ugnayan, relationship building.
Okay.
Kasama na dito yung pagtugon sa mga mas malalaking problema sa paligid. Halimbawa, pagtulong sa mga programang pangkabuhayan, ganyan, o kahit yung simpleng pangangalaga sa kalikasan sa inyong barangay.
Ah, okay. Actionable steps.
Ito raw yung pagpapakita ng karunungan ng Diyos sa pamamagitan natin ng mga mananampalataya. Parang nabanggit sa Efeso 3:10.
At pangatlo, ito medyo iba to sa usual nating iniisip, yung pagtingin sa ating trabaho o propesyon.
Ah, work as worship.
Parang ganun nga, bilang entablado rin ng pagsamba, yung pagsasabuhay ng integridad sa opisina halimbawa, o yung pagpapakita ng kahusayan sa ginagawa mo, yung malasakit sa kliyente o katrabaho.
Oo, yung excellence and care.
Dito na raw pumapasok yung konsepto ng evangelism as overflow.
Ah, yun! Yung natural na pag-apaw.
Oho, yung pagbabahagi na hindi pilit, hindi parang sales talk, Kundi natural na bunga lang, isang pag-apaw ng nabagong buhay, hindi mo na kailangang ibenta, kumbaga, kasi nakikita na.
Wow, ang ganda nun. Mas authentic.
Talaga. Kaya sa huli, parang ang imbitasyon sa'yo mula sa mga material na ito ay tingnan mo yung dakilang tagubilin hindi bilang isang mabigat na obligasyon o checklist lang.
Hindi pabigat.
Hindi, kundi bilang isang pakikilahok. Pakikilahok sa isang maganda at banal na gawain ng Diyos. Isang simponya ng pagsamba, kung saan bawat isa sa atin, bawat buhay, pwedeng maging instrumento.
At ang pinakaugat talaga nito ay yung malalim na pagbabago, transformasyon na dulot ng kapangyarihan ni Kristo at ginagabayan ng Espiritu.
Yon.
Ang layunin, ultimately, hindi lang paramihin yung bilang, kundi hubugin yung mga buhay na ang bawat aspeto, pati trabaho, pati community involvement, nagiging isang awit ng pagsamba.
Tama. At iiwan namin sa iyo ang tanong na ito para pagnilayan mo. Kung ang bawat kilos mo, maliit man o malaki, sa trabaho, sa pamilya, sa komunidad, ay pwedeng maging isang nota sa banal na simponyang ito. Paano kaya nito babaguhin ang pagtingin mo sa iyong pang-araw-araw na ginagawa o vocation? Ano kayang mag-iiba? Hanggang sa susunod nating pagtatalakay.